Kaliwa't kanang aksidente ang laging naitatala sa kahabaan ng Regalado Avenue sa Barangay North Fairview, Quezon City. Kaya mga opisyal ng barangay humihiling ng madagdagan ng traffic light sa lugar. Balita hatid ni Jay Sabale.
Anim na vehicular accident ang nakuhaan ng C C T V ng Barangay North Fairview sa kahabaan ng Regalado Avenue sa loob lamang ng buwan ng Hunyo. Ayon sa pamunuan ng barangay, ang naturang kalsada ay tinuturing na isa sa pinakaabala sa kanilang lugar. Bukod kasi sa apat na eskwelahan, madami ring lagusan dito papuntang Bulacan, Caloocan at Quirino. Kaya samot-saring sasakyan ang dumaraan na nasasangkot sa mga aksidente. Tulad ng pagkarambola ng apat na motorsiklo nang biglang huminto ang rider sa unahan. Muntik pa ngang masagasaan ng bumagsak na rider ng kasunod na A U V. Isang rider naman na nag-overtake ang tinamaan ng pakaliwang kotse sa intersection. Buti na lang at walang kasalubong ang rider. Sa kuha namang ito, paliko na sana pakaliwa ang itim na sasakyan. Pero bigla itong napahinto dahil sa mabilis na takbo ng kasalubong na A U V. Kaso, kulang ang paghinto at tinamaan pa rin ito ng A U V. Napaikot ang kotse at natanggal pa ang bumper nito. Sa pagpupumilit naman ng puting kotseng ito, nagumitna pa sa dalawang trailer truck sa intersection. Nasabitan tuloy ito ng trailer truck at natanggal ang front bumper nito. Pagliko naman ng A U V na kinain ang ikalawang linya, tinamaan niya ang isang pickup truck. Sa intersection namang ito, biglang huminto ang Starex van na natumbok ang kaliwang likurang bahagi ng isa pang van. Ayon sa barangay, sadyang mabibilis daw ang takbo ng mga sasakyan sa Regalado Avenue, kaya humiling na sila ng mga dagdag na stoplight sa lugar.
Ang payo natin sa mga mga motorista, hangga't maaari, kalma lang sa ano sa pag sa pagda-drive mm. kasi makakarating rin naman tayo. Ang importante, maging safe tayo.
Jay Sabale, G M A News.